Good morning, good morning, good morning, mga kapatid. And for today's vlog and video, samahan niyo ako at pupunta tayo sa the best ever bilihan ng pasalubong ng bayan. So anyway, dito po, dinadala ko po mostly mga guests ko na pauwi na sa kanilang mga lugar. Bago sila umuwi, matikman nila yung mga the best ever na delicacy natin dito sa Cebu. Ito po yung mga dry goods natin: pusit, tuyo, daing at marami pang iba. And alam nyo ba, mga kapatid, ito yung the best ever, Nina and Vince. Shout out po sa mga kapatid ko dyan. Maganda, I highly suggested pag pupunta kayo dito sa lugar ng Tabuan, puntahan nyo yung tindahan nito. The best ever yung mga produkto nila and napakasarap, napakadami, and syempre may libre tayong pre-tasting. O yan. Tikim, tikim. Nam, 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 nam. <laughs> Din, ang sarap, kapatid. Isawsaw mo sa sukang pinakurat na the best ever. At alam mo ba, sobrang mura lang yan. Tama? Napabili tuloy ako sa amin eh. And then yung mga guest ko nagsha-shopping talaga. As in, and selyado po siya. So hindi siya maging mabaho sa pagpunta niyo sa plane. And I think that's all. Thank you and to God be the glory. God bless. For more videos, please subscribe our YouTube, Vincent Arcales, TikTok, Vincent Arcales, page Prime Online Business, and for our tour package, please message Vincent Jovendel Peñaflor Arcales. Thank you.